Mga 2 a.m. siguro or 3 a.m. nagkape kami and kinain namin yung baon namin burger. And then, after nun, wala na. Hindi, wala pa kaming breakfast ulit. Madami naman na kaming nadaanan na pwedeng stopover dito para sana kumain ng light lang na breakfast. Pero sabi ko dun na lang sa medyo harap pa. Kasi alam ko may ano dun eh, may mga viewpoint ganon. Kasi yung iba naming nadaanan, para siyang ano pa lang, parang for construction or medyo inaayos pa lang nila. Pero siguro pagka kayo madaan sa susunod dito ay okay na yung mga inaayos ngayon na nagbiyahe kami. So siguro mas madami na ang mag-open na mga kainan or kapihan or siguro pwede din mga camping site. Hindi kasi kami mag-stay for overnight, ganyan. Kaya hindi na ako nag-check kung may mga nag-o-offer ng camping site dito or yung staycation, parang gano'n. Pero baka naman, kung gusto nyo, baka naman may mag-offer or baka may mahanap kayo, mag-search. Kasi maganda dito, malamig talaga din yung weather. Share ko na lang din pala yung experience namin dito sa pagdaan sa Malico is para sa akin, para siyang yung experience namin nung nag-Cordillera kami, papunta ng Bontoc, Mountain Province, ganyan. Pero dito kasi medyo maikli lang yung from mga town proper. Unlike dun sa Cordillera na sobrang haba ng biyahe bago ka makarating dun sa mga sentro ng bawat lugar.
Abutin ka ng siguro mga 2, 3 oras bago ka makarating sa may mga bahay-bahay. Ganyan. Pero ito kasi medyo maikli lang. Ayan pala, may mga ibang ano na din pala, oh. Dumadami na sila, yung mga kainan. Feeling ko may mga campsite din dito talaga. Hindi ko lang din talaga na-check kasi yun nga, hindi naman din kami mag-stay. Dito din, napansin ko, kapag ka once na may isang tindahan, mga magkakatabi sila, sunod-sunod, ganon. Tapos, after nun, wala na naman. Wala ka na namang madaanan kahit ano, puro na naman bundok. Ayan o, dumadami na sila. Baka hindi magtagal may mga ano na din dito mag-offer ng yung, ano nga yung tawag dun? Yung may swimming, mga ganon. May swimming pool. Ayan o. Madami, basta dito madaming ginagawang mga ano, ayan o. Sa gilid, kabilaan, mga ginagawang mga siguro bahay nila or mga kainan. Ganyan. Hindi to, oh, sayang to, stopover sana yun, picture. Sayang. Pero siguro mauulit pa yung pagdaan dito. Titingnan namin kung ano pa yung pwede naming madaanan dito na may magandang pwesto para makapag-rest ng konti and para makapagkape na din ulit <laughs> para hindi masyadong antukin sa biyahe kasi medyo mahaba pa yung biyahe namin mula dito hanggang Cagayan. Siguro mga 5 hours, 6 hours pa. Kaya kailangan talaga namin ng pangpagising. So, ayan, titingnan natin and para may idea din kayo kung saan kayo pwedeng mag-stop over kung gusto nyo ng yung may magandang pwesto, mga ganyan. Ayan o, medyo ano pa lang din dito. Ewan ko kung nagawa na yung daan dito before at nasira lang or kung under construction pa talaga siya na yung hindi pa nagagawa, ngayon pa lang gagawin.
Hindi ko pala maalala or hindi ko matandaan kung meron bang signal yung mga network dito banda. Pero kung sa daan lang din naman, wala namang, there's no other way. Bukod dito, pagka lalabas ng Nueva Vizcaya. So, no worries. So, eto, may nakita kaming mga nakatambay dito. And itatry namin, check namin kung anong meron dito, kung may kape. Okay. Update ko kayo sa next na video namin. Ayan, tambay muna kami dito. Ganda oh.